Malapit na, mga kababayan, dito na tayo sa Pasig.
Sixto Antonio Avenue.
Yan, layo ng narating mo, Ate Clara. Ligaw-ligaw na ako ng Waze, kumanan, kumaliwa, kaliwa, kanan, kumanan, kaliwa. Talaga, Ate Clara. Talagang dadalhin na kita talaga doon sa Pangasinan. Di na kita
Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan.
Puro kanan. Sige, Ate Clara.
Kasi yung diretso.
Kahit maliligo ka pa o magsi-CR ka, hindi kita pakakawalan ng paningin. Para lang di ka na makawala sa akin. Kasi una, pinakawala ka na. Bumili lang ako ng bitsin. Pagbalik ko, wala ka na. O talaga, Ate Clara, ah. Pinahirapan mo kami naghanap. Dito pala, malayo na pala narating mo. Araw-araw kami naghahanap malapit dun sa Makati. Dito ka na pala sa kabilang lugar. Yung pala, mga kababayan, kapag kasama mo siya, dahan-dahan maglakad yan. Pero mabilis pala maglakad. Nakita ko si CCTV.
Kumanan sa Dr. Sixto Antonio Avenue.
Bilis. Pag walang nakakita, parang tumatakbo na pag maglakad. Sige, hanapin natin. Salamat sa nag-hold kay Ate Clara. Yan. Congratulations sa'yo. At nakakuha ka ng 10,000. Yan, galing kay Daddy Frankie Official. Galing sa aking kuya. Yan. Pangalawang nakakuha ng reward. Hindi na ako papayag na makawala ulit ito kasi ang dami mo nang nagastos, Ate Clara, sa paghahanap namin sa'yo.
Pagkaraan ng 100 metro. Kumaliwa sa Dr. Pilapil.
Kaliwa ulit. Sige, mamaya antabayan nyo kami, kababayan, dahil medyo malapit-lapit na kami.
Doon, kakanan, doon. Kakaliwa pala, sorry. Tapos dire-diretso, tas dire-diretso, tas kanan, dire-diretso na yon. Maya-maya ulit, mga kabayan.
Kumaliwa sa Dr. Pilapil.
Ay, kaliwa. O, tama, kaliwa pala. Ito, Pilapil Street. Yan. Layo doon. Uy, Nanay Clara, kilala mo ba ba ako?
Oh, kilala mo ba siya?
Oh, lalayas ka na naman. Lalayasan mo na naman ako. Oh, love na love ka, Ate Clara. Ang dami mong pagkain, ha?
Oh, binigyan ko nga dyan lang sa gilid.
Kahapon pa, kagabi pa dito.
Kagabi pa kasi siya dito eh.
Ah.
Naaawa naman ako at sobrang ano na niya, nangangatal, panay
Salamat. Salamat sa pagkupkup mo na, ya.
lang po. Kaya naman ang ano talaga kailangan tulungan eh.
Oh.
Ano?
Yan, mga kababayan, natagpuan na naman si Nanay Clara, pero sisiguraduhin na namin na hindi na ito makakawala. Hindi niya na ako tatakasan.
Sabi na nga niya ng ano. Eh, wala din naman kami pwedeng mapaantaw sa kanya.
Oo. Oh, binihisan mo, te.
Kaya dalhin ko siya sa barangay. Oo, niliguan ko siya dyan sa labas. Wala kasi kami CR dito. Naupahan lang din kami. Kanina niliguan ko siya dyan para maano. Sabi nga niya, presko na daw yung ano niya, pakiramdam.
Bakit? Paano ka nakarating dito na Ate Clara?
Daddy Frankie to. Oo nga.
Hindi, ako yung kapatid.
Ah, kapatid.
Kapatid. Opo. Paano ka nakarating dito?
Balik ako sa amin, difference namin.
Oh, dadaling kita kaya lang nagmamadali ka. Siyempre may trabaho si Boss GB. Tapos bumili lang ako ng candy sa tindahan. Pagbalik ko wala ka na. So, dali na namin kasi ito kaya lang natakasan ako.
Ah, kaya sabi ko parang nakita na to ulit.
Oo.
Tapos,
O, nakita na. Tapos nagbigay na kami, pinabigay na ni Daddy Frankie yung pabuya. Tapos natakasan na naman kami.
hindi ko naman alam na ano, parang namukhaan ko lang siya. Sabi niya gano'n, ate pahinging ano, nanghingi siya ng kape, huminto siya, eh may customer nga ako, may bumibili.
Paano niyo namukha, ante? Oh.
Eh ngayon sabi niya, ate, pahingi akong kape.
Oh.
Sabi ko, sige lang, titimplahan kita, magantay ka dyan. Nag-aantay din naman siya, mabait naman siya, wala siya na.
Oh, may pera si Nanay Clara?
Binigyan niya ng ano, binigyan ko rin ng pambili ng ano, biscuit. Ang ano lang sa kanya, kasi umaalis.
Oo.
Kaya yun sabi ko eh, wag na siyang ano, uwi.
Ito na yung pabuya, te.
Ay, pabuya tayo.
<laughs> Ito po yung ano, dahil sa pagkukop nyo kay Nanay Clara, ito po yung pinabibigay ni Daddy Frankie. Bilangin nyo po, te. Sige na, 10,000 po yan.
Ay, tatanggapin ko talaga yan.
Oo, oh, yan. Pabilang, te, kung tama. One.
7, 8, 9, 10.
Oh, yan.
Daddy Frankie, hindi ko naman alam na may pabuya. Basta gusto ko lang, hindi po.
Ay, hindi nyo po alam.
Pero nanonood ako, yung napanood ko na ano na nga siya. Bali na kita na naman siya ulit.
Yeah. Salamat sa pagkupkop nyo kay Nanay Clara.
Yun yung huling ano ko sa.
Yan, eh, pinapabot ni Daddy Frankie. Sa sinong makakapagsabi kasi kung nasaan si Nanay Clara, ay bibigyan ulit ng pabuya. Yeah.
Oo, hindi ko nga masyado siya namukhaan. Sabi ko, eh parang si Ate Clara yun. Sabi ko gano'n.
Oh. Halika na, Nanay Clara.
Tapos kasi nung ano guys,
Dadali na kita doon sa inyo. Si okay.
nakabait ka doon.
Pagkain ka para ano. Diretso na tayo sa Pangasinan. Aparit, diretso kami ngayon sa Pangasinan. Oo. Dadali na to para hindi makawala. Yeah. Oh, huwag ka nang mawawala, ah.
Ay, magpapala tayo.
Ay, picture muna kayo. Oh, yan.
Ay, Boss TV.
Oh, picture tayo tatlo. Picture mo rin kami. Picture mo lang kami.
Ingat ka doon ha, huwag ka na umalis ha.
Yan. 1, 2, 3.
Salamat.
Okay na.
Huwag na dalhin yan, iwanan mo na yan. Eh, ano na lang.
Logan yun eh.
Ingat ka ha. Pagkain mo. Ay, nagkasi pa talaga yung ate niya. Punta na din siya na.
Oh, sakay ka na, Nanay Clara.
Ingat ka doon ha. Uwi ka na sa inyo ha. Para hindi na pagala-gala. Kawawa naman eh.
Yeah.
Thank you po, Boss JB.
Sige po, salamat. Dalhin ko na to.
Ah, sige po. Ingat po kayo.
Sige po, thank you. Yan mga kababayan, nakuha na si Ate Clara. Salamat eh ah. Thank you. Okay na. Okay, tara, uwi na tayo sa bahay. Huwag ka nang aalis ah. Dadalhin na kita doon ah. Eh, di ba mahirap sa lansangan?
Sabi mo yun.
Oo. Dadalhin na kita nga.
Kaya, huwag ka nang aalis kasi dadaling kita na doon sa inyo, ha? Bibihis lang si Boss JB, ha? Magbibihis lang, tas punta na tayo ng Pangasinan, ha? Okay? Mga kababayan, bago bibiyahe kami ng Pangasinan ni Nanay Clara, is kakain muna kami. Ano yung ulam natin, Nanay Clara? Baboy daw! Happy-happy ni Nanay Clara. O, sarap ng ngiti. Yan. Kumain ka ng marami kasi hindi na tayo ang tawag dito, mag-drive-thru. Kasi walang pera si Boss JB. Kaya, baon na lang tayo na. May tinapay ka naman sa sasakyan kanina, no? Pinatay mo muna sa sasakyan, eh, right?
Magkaroon lang
Oh. Para hindi na tayo magda-drive-thru, kain muna dito sa bahay bago umuwi. Kasi malayo-layo yung biyahe natin eh. Bohol, ang layo! Oh, di ba? Happy ka na kasi makakabalik ka na. Ayun. Kain muna tayo ni Nanay Clara. Ulam namin is baboy. Yan, baboy na naman. Parang ang dami ko naman kanin. Hindi nila, takaw-takaw ko. Ha?
Mahal na mahal.
Mahal na mahal. Sino mahal na mahal, se?
Ikaw.
Mahal na mahal si Nanay Clara.
Babae, dito.
Ay, si. Mahal na mahal ako?
Oo.
Bakit? Paano mo alam?
Nilinis ako tanan.
No, nilinis lang.
Ito,
Ah. Kain tayo, mga kababayan. Pakainin ko muna bago ibiyahe ng Pangasinan to Bohol. Kasi yun ang utos ni Daddy Frankie kasi baka makawala na naman si Nanay Clara. Isipin mo, kita ka na sa CCTV, Nanay Clara. You know? Kung CCTV ka, nung ano, umalis ka dito, nagkaganto ka, oh. Dahan-dahan ka. Dahan-dahan kang umalis, Nanay Clara. Yun, pagbukas mo dyan, tas nung pagka lipat mo dyan, may CCTV din sa labas. Pagka, ano, kita, ang bilis mo na ng hakbang mo. Ah, pag naglakad ka pala, dahan-dahan, pag may nakakita. Pero parang na nakakita, parang takbo na yung lakad mo. Kaya pala hindi na kita nahabol. Yan, mga kababayan, sige, kain muna kami, tas biyahe na kami ngayon. Yan, gaya na sabi ni Daddy Frankie, kailangan ibiyahe na agad para makawala pa. Kasi pag nakawala pa, <coughs> gagastos ulit si Daddy Frankie. No, nabigyan na naman ng 10,000. Paano pag nakawala ka ulit, magbibigay na naman ng 10,000? Kawawa na si Daddy Frankie niyan. Kasi pag umalis ka pa, kaya ang ginawa ni Daddy Frankie, di ka na pwede magtagal dito. Biyahe na agad. No. Alam ko, gustong gusto ni Nanay Clara. Ubusin mo muna yan bago ako kumuha. Kaya mo yan? Good. Gustong gusto ni Nanay Clara yung pritong baboy, mga kababayan. Yan ang gusto mo, pritong baboy. Sarap na. Biyahe na tayo. Hindi, kain ka lang. Naalala ko magdaldal kasi.
Kaya kababayan, at aantabayan niyo ulit. Update kay Nanay Clara. Dadalhin po namin sa Pangasinan.
Sarap. Sarap mo dito, na masarap. Sausaw natin dalawa. Ganyan. Yummy, di ba? Sarap muli. Sarap yan. Sarap. Ba? Hindi naman si Boss JB. Malinis na si Nanay Clara. At ba? Love namin niya si Nanay Clara.
Biyahe na tayo ng Bohol. Nag-stop over muna kami ni Nanay Clara. Ito kasi naihi siya dito sa gilid. <laughs> Walang maiyan dito eh. Kaya no choice, di ba? Ganyan talaga, di ba Nanay Clara? Okay ka lang? Si Nanay Clara mga kababayan eh, medyo talagang ganyan. Makikita mo na yung family mo, Nanay Clara. Anong masasabi mo ay, Nanay Clara eh? Magkikita na kayo. Sino bang kakausapin natin doon, Nanay Clara? Pagkita mo ng kapatid mo o tita mo o ano?
Malayo pa po sila.
Ha?
Baguio City naman sila po, yung place nila.
Ha?
Kung mangarap, malayo, maganda, kahit may kaya pa.
May kaya sila?
Hindi na ko mangarap, mapunta Baguio City, malayo. Hindi ko mangarap.
Ay pupunta tayo ng Baguio City. Sama na kasama si Daddy Frankie. No.
Oh, yan na sana.
Oh, andun sila, mga pamilya mo sa Baguio?
Opo.
Ah, di pupunta tayo doon. No. Tayo ng Baguio. Para lang makita ka. Happy na, happy ka na, Ate Clara. Malayo pa yung biyahe natin. Di pa tayo San Fernando. No, kaya pakita ko San Fernando. San Fernando. Yan, mga kababayan. Pero pa lang kami. Yung biyahe namin, di ako makapag ano ng mabuti kasi mahirap na. Step ka lang dyan, Nanay Clara. Dahan lang tayo.
Di mo sana ako nilayasan, Nanay Clara. Di ka sumibat. Nakita na kayo ng mga family mo. Dadaling ka na sana dun. Nilayasan mo ko sa bahay. May pinili lang ako. Pumili lang ako ng bitchin sa tindahan. Wala ka na. Ano ba yan? O, ito, lecture, oh. Ito lecture, di ko na ipapakita kasi baka makita tayo ng camera dito. Bawal mag-cellphone. Pag nagda-drive. Expressway pa naman. Mexico. 1 kilometer. Panipuan. Uy, tawa-tawa si Nanay Clara. Happy-happy ah. Sarap ng ngiti na Nanay Clara. Happy ka ba, Ate Clara? Oh, happy na. Sarap ng ngiti, no? Parang gumanda ka ngayon, Nanay Clara. No? <coughs> Gumanda si Nanay Clara eh. Sige. Drive muna ako, Nanay Clara. Diyan ka lang, ha. Sarap ng ngiti ni Nanay Clara eh.
Magugulat kayo sa mga nangyayari ngayon dahil si Ate Clara nandito na. Antayin natin, parating na si Daddy, si Ate Clara. Grabe, grabing hirap namin dito sa ilang araw naming paghahanap nito sa buong Metro Manila. Ikot kami ng ikot, nakamotor, nakasasakyan. Ilang beses kami umikot sa isang araw. Halos mag-apon kami umiikot, mga kababayan. So ito na, isusurprise natin si Daddy Frankie na nandito na si Ate Clara. Kung anong masasabi talaga niya. Talaga to si Ate Clara naman, masyadong palos ito eh. Mapalos kumbaga.